Ah guys, bali ano ngayon, Tuesday. Hindi ako napag-vlog kahapon dahil sumama naman ang aking pakiramdam. Dahil sa panahon na init lamig, init lamig. Dahil ang panahon pala, para rin palang babae. Tinotopak. Tingnan mo ngayon, kanina mainit. Ngayon, dalawa lang kami sa Kusineras. Si Pia naka day off. Pupunta kami ngayon ng Lunsad. Bibisitahin namin dalawa, si Kurt saka si King. Ayun guys. Punta namin, tas baka magperya kami. Habang wala pang umorder sa online.
Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan.
Hello? Uy, nasa taas na kayo ah. Tig.
Pakiakyat daw yan.
Ha?
Pakiakyat daw.
<laughs> Ayun. Yan ang panahon, no? Kamusta buhay? Buhay na costume.
Okay naman.
Kambal. Nakabenta na kayo?
Meron na po.
Ilan?
Marami na.
Hanep, marami na. Gano'n kaya karami yun?
<laughs> Negative pa. Negative pa nga eh.
Negative.
Wala yung special eh, 400.
Sir, show my rice, sir, sir, sir. <laughs> Ay, kumala yan. Sino kasama mo? Ayun, no. May naligaw na tropa. Klase ng elementary. Naka-vlog ka. Okay lang. Ay, putya, basa. Ang sarap tumambay dito. O sa inyo, kung ngayon kasi maulan lang talaga, pero napasarap tumambay dito. Ah, mahangin, kasama yung ano mo, mga baby loves mo. <laughs> Food trip kayo. Ayun. Hangin. Pero mukhang ulan na naman. Oh.
Hindi yan.
Tambay lang kami ngayon. Kami. Apo. Kusineras, online. Mamaya na. Mamaya na kami tatanggap ng order. Wala pa kasi kami day off eh. Diba? Wala pa kami day off. So yun ang pinapahinga namin. Mamaya kami tatanggap ng order.
Eto tayo, ngunit Sa huli palagi.
Magte-take muna kami dalawa dito sa Boulevard. Sasakay muna kami dito sa Peryaan. To. Sasakay kami dyan. Sasakay kami dyan. Ayun o.
Baka mag-ibayan sa'yo.
Sakay ba tayo?
Ha?
Sakay ba?
Ha?
Sasakay? Wala. Basic lang to. Basic. Basic lang sumakay dun. Basic. Ang baba lang. Mamaya kami sasakay dun. <laughs> 20 pesos pinakamura. So, tataya muna kami. Ang kulay? Pink. Ano tinaya mo?
Pink 100.
Sabi ko 20 lang eh. Sandaan lang tinaya. Nyawa. <laughs> Okay na yun. Ayun, talo 150. Iyak. <laughs> Okay na yun. Kaysa lumaki pa yung talo. Ano ba ka lang ilang segundo? Ah, sasakay na kami. Pwede ba kami? Uy, natatakot ako. Kinakabahan ako, boss, ah. Saan tayo? Saan tayo? Dalawa tayo, dalawa.
Oo.
Ay, nagsasakay na.
Ay, hindi tapansin mo.
Problema nito, kumain tayo. Para susuka ako. Ikaw, ano, kaya mo ba? Kakasa ka ba?
Doon kaya tayo sa ano?
Kakasa. Saan?
Doon kaya tayo sa dulo. Dito sa...
Ngiti mo na bago sa una. Ayun, oh. Ganda. Sakay na, sakay na. Pare, sakay na tayo.
Sampu pa, sampu pa.
Sakay na, pre. Sakay na.
Tapos natusok ka dito, ano?
O, kasya pa, kasya pa. 10 pa, 10 pa. Mga ilang minuto yan, kuya?
20 minutos kang pa eh. 20 minutos kang pa eh.
May nahilo na ba dito? May nahilo na? May matay. <laughs>
Nasa dulo ka na.
Uy, pwede na.
No reaction tayo.
No reaction?
Ano, walang natatawa, walang itlog.
Sige. Uy, ang sakit sa dibdib. Pa? Love ko lumawak.
Bakit luwa ka na? Tulog na ako. Ha? Kaya pala, basic eh. Ano dyan? Ha? Hindi. Pumikit lang ako. Tinatago lang si Papa God. <laughs> Kasi baba lang, basic.
Basic, Matay ka na eh.
Di ba lang ako? Di ba lang ako kinabahan?
Sabi nga ni Kuya, ititigil na raw ba?
Ha?
Sabi ni Kuya, ititigil na raw ba? Mahihimatay ka na.
<laughs>
Ay, naku, nag-aalala na ako sa'yo.
Akala ko wala lang ah. Ano pa rin pala siya, masakit pa rin siya sa dibdib. Parang naiwan yung puso.
Ako, sumakit yung dibdib ko kakatawa sa'yo. Pinatay ko na tuloy yung video kasi kala ko mahihimatay ka na naman.
<laughs> Star City kasi nung nag-race kami, hinimatay ako ng mga 3 seconds.
Ganun na ganun ka nun. Yuyuk-yuk ka sa gilid. Para
Natulala tuloy ako, para natahimik ako ngayon. So yun guys, pauwi na rin naman kami. Uwi na kami ng bahay.
Nawala yung energy.
Wala na ako ng energy. Parang gusto kong humiga't matulog. Kaya, babay na muna.
Yun na yun.
Ano na nanakain mo ah? Yun. Papayag ka?
Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon at pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo.
Basta, tawag ka. Bigyan na kita kanina. Wala, namumukha ko na. Akala mo ha? Ikaw yung kanina doon. Ah, ano na, bigla pa dog eh.
Eto tayo sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo.